Ilabas na ang mga nakatagong barya dahil nandito na ang B S P Coin Deposit Machines. Hinihikayat ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang publiko na ideposito sa mga C O D M ang mga naitabing barya upang mas mapaigting ang sirkulasyon nito. Sa ngayon, matatagpuan ang mga C O D M sa mga partner retail establishments sa Greater Manila Area. Tandaan ang three C's sa paggamit ng C O D M: Collect, Choose, and Consume. Collect. Kolektahin at dalhin ang inyong mga barya sa C O D M. Tatanggapin ng machine ang fit coins na kabilang sa B S P Coin Series at New Generation Currency Coin Series. Ang mga mutilated at unfit coins naman na hindi makapapasa sa screening ng C O D M ay hindi mabibigyan ng halaga at ilalabas ng machine. Maaaring dalhin ang mga ito sa bangko para masuri at mapalitan kung napatunayan na may halaga pa ang mga ito. Hindi rin tatanggapin ng machine ang demonetized at foreign currency coins. Siguraduhin hindi nakabalot sa papel o tape ang baryang ihuhulog sa machine. Huwag maghulog ng foreign objects tulad ng mga tornilyo, baterya, paper clips, susi at iba pa dahil maaari nitong masira ang machine. Kung handa ka ng simulan ng transaksyon, pindutin lang ang Touch to Start sa screen. Itatala ng C O D M ang ilang impormasyon tulad ng petsa at oras ng transaksyon, halaga at denominasyon ng idinepositong barya, ang napiling conversion option, at iyong e-wallet account number. Ang pagproseso ng mga impormasyong ito ay alinsunod sa Data Privacy Act of twenty twelve. Tandaan, hindi na makukuhang muli ang mga inidepositong barya sa C O D M at sa halip, mapapalitan ang halaga nito ng shopping voucher o e-wallet credits. Kung nais ituloy ang transaksyon, pindutin ang Proceed. Unti-unting ilagay ang mga barya sa coin strainer upang masigurong walang mahuhulog na foreign object sa C O D M. Pindutin ang letrang A para mabilang ang mga ito. Pindutin naman ang letrang D para makita ang conversion options. Pindutin ang denomination button para makita ang denominasyon, bilang at halaga ng mga idinepositong barya. Choose! Piliin ang nais na kapalit ng iyong barya. Kung e-wallet credits ang iyong nais, piliin ang iyong e-money issuer at sundin ang crediting instructions na makikita sa screen. Ang minimum amount na pwedeng ideposito ay piso, samantalang ang maximum amount naman ay depende sa limit ng iyong e-wallet. Kaya dapat itong alamin bago isagawa ang transaksyon upang hindi magkaaberya. Kapag na-credit na ang halaga ng idinepositong barya, lalabas ang transaction is complete sa screen.
Kunin ang resibong ilalabas ng machine. Kung voucher naman ang iyong pinili, pindutin ang shopping voucher option. Kapag successful ang transaksyon, kunin ang resibong ilalabas ng machine. Ito ang magsisilbing shopping voucher na pwedeng ipambayad sa participating malls. Kapag napalitan na ang halaga ng mga idinepositong barya, pwede mo nang gawin ang last C. Consume! Gamitin ang inyong e-wallet credits o shopping voucher para sa inyong mga bilihin. Kung sakaling hindi matapos o magkaaberya ang iyong transaksyon, huwag mag-alala, hindi mawawala ang halaga ng iyong idinepositong barya. Maglalabas ng resibo ang C O D M na may transaction code at Q R code na maaaring gamitin upang ituloy ang transaksyon. Kung sakaling hindi makapag-print ng resibo ang C O D M, huwag mabahala. Pindutin lang ang tap to display the Q R code at kunan ito ng picture gamit ang inyong cellphone. Maaaring iscan ang Q R code na ito upang ituloy ang nabinbing transaksyon kapag nalagyan na ng thermal paper ang machine. Pwede rin gamitin ang Q R code sa ibang C O D M o ibang pagkakataon. Kung ang nagamit na e-wallet account number ay invalid, suspended, o naabot na ang transaction limit, lalabas ang transaction is unsuccessful sa C O D M. Kunin at itago ang resibong ilalabas ng machine at gamitin ito kapag naayos na ang issue sa iyong e-wallet account. Maaari ding gumamit ng ibang valid account number upang makredit agad ang halaga ng idinepositong barya. Para sa anumang issue sa paggamit ng machine, maaaring dumulog sa C O D M hotline o mag-email sa C O D M at b s p dot gov dot p h. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming Facebook page o C O D M page sa B S P website. Bawat barya ay mahalaga, kaya dapat natin itong pakinabangan.